Bagamat napakatagal na ni Alden Richards at Maine Mendoza sa showbiz, ngunit napag-uusapan na ito na tila mas maganda pa ang magiging buhay ni Maine Mendoza at Alden Richards kung aalis sila sa showbiz. Dahil nga dito ay maiiwasan na nila ang mga pambabash sa kanila at ang mga chismis na lumalabas sa kanilang dalawa laban kasi sa mga ginagawa nila ito. Katulad na lamang ng mga lumalabas ng mga balita na paninira lamang, lalong-lalo na kay Maine Mendoza na alam naman natin na sa simula pa lamang ay hindi na showbiz. Kung napanood nyo nga dati, sinabi niya sa Eat Bulaga nung birthday niya na tila hanggang ngayon ay ganun pa rin ang pag-uugali niya at hindi ito nabago kahit pa dumaan na ang isang dekada. Ganun din naman si Alden Richards. Kung mapapansin nyo kay Alden Richards ay sa simula pa lamang ng karir niya at hanggang ngayon ay hindi pa rin nagbabago ang kanyang ugali. Kaya dito mo palang malalaman na siguro nga ay merong usapan si Maine Mendoza at Alden Richards at ang plano sa kanilang magiging karir. Bagamat sabay sila na sumikat sa Eat Bulaga na kalyeserye, ay mas nauna naman si Alden Richards na maging artista sa kanya. Ngunit ang nakapagtataka dito, bakit sa igsi lamang ng panahon na pagkasama nila noon ay nakapagtataka na pare-parehas lamang ang hakbang nila pagdating sa kanilang mga trabaho at trajectory sa buhay-buhay. Nagsimula nga ito dun sa McDonald's ni Maine Mendoza na tila ginaya naman kagad ni Alden Richards. Diyan mo talaga malalaman na talagang ang pag-uusap nila ay constant at hindi ito nahinto. Kaya kung tatanungin ang buong AlDub Nation ay mas papabor ito kung sila ay magre-retire na sa kanilang pag-aartista at magsama na lamang ng pribado nang sa gayon ay maiwasan na lang nila ang pangbabash sa kanila at mga paninira na hindi naman nila deserve. Kaya maganda ang trabaho nilang ito ay dahilan na rin na napakayaman na nila at stable na sila sa buhay at hindi na nila kailangan ng fame dahil kahit ano pang mangyari ay sikat na sila at kahit kailanman ay hindi na masisira ang kanilang mga estado sa buhay.
Maganda na sana ang gagawing pag-amin ni Alden Richards at Maine Mendoza sa publiko. Ngunit mahirap din itong mangyari na maging makatotohanan dahil na rin sa pag-iisip ni Alden Richards at Maine Mendoza na alam naman natin ay ibinabase nila ito sa kanilang mga karir at sa mga kontrata nila na hindi pa tapos. Yan naman talaga ang dahilan kung bakit hindi makaamin-amin ang dalawa. Matagal nang alam ito ng buong AlDub Nation at sa simula pa lamang ay talagang hirap na hirap na ipaliwanag ito ng AlDub Nation sa publiko, lalong-lalo na ang mga nagbibingi-bingihan at nagbubulag-bulagan sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ang paliwanag nga dito, kung dati nga si Maine Mendoza at Alden Richards ay sobrang sweet at kitang-kita na ang kanilang PDA, ay hindi pa rin pinaniniwalaan ito kahit na mismong umamin si Maine Mendoza ang nagiging nagugustuhan niya na si Alden Richards. At ang pagkakasabi naman ni Alden Richards na kung ano ang nakikita niyo sa amin ni Maine Mendoza ngayon, ay yun na talaga ang aming relasyon. Ito ang pagiging mag-boyfriend at girlfriend ni Alden Richards sa kalye serye at talagang minsan ay naging mag-asawa at kinasal. Kung sasabihin nga ni Alden Richards na kung ano ang nakikita nyo sa amin ay ganun kami sa totoong buhay, ay talagang dito mo palang makukumpirma na talagang merong relasyon si Alden Richards at Maine Mendoza dati pa lamang. Ngunit sa dami ng resibong ito, bakit dinideny pa rin ito ng mga bashers at naninira sa kanilang relasyon? Ngayon pa kaya na malimit na nating makita si Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko na magkasama? Talagang dito lalabas ang mga bashers at mga naninira sa kanila, lalong-lalo na at hindi nila alam ang tunay na pribadong ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza na tanging buong AlDub Nation lamang ang nakakaalam. Dahilan na rin ito para magtuloy-tuloy ang kanilang pangbabash kay Maine Mendoza at Alden Richards nang hindi inaalam ang katotohanan. Hindi na nga napigilan si Alden Richards at sa patunay na gagawin niyang pelikula kasama si Maine Mendoza. Ito ang matagal nang inaantay ng buong AlDub Nation na sa simula pa lamang ay talagang ito na ang bukang bibig. Nangyari na rin ito dati pa lamang.
Ang mga nare-request ng buong ALDUB Nation ay nagkatotoo dahil sa movie ginawa ni Alden Richards at Maine Mendoza na talaga namang unang naging blockbuster. Dito mo talaga malalaman ang clamor ng publiko, lalong-lalo na ang mga true-blooded ALDUB Nation, ang mga OFWs at mga seniors na talagang umaasa sa gagawin nilang proyektong ito. Napakadali na nga itong gawin dahil meron ng mga pagkilos na ginagawa si Alden Richards patungkol sa gagawing movie na ito. Ngunit ang mahirap dito ay baka magkaroon na naman ng hadlang si Alden Richards para gumawa ng movie kasama si Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo ngayon, ay merong kaibigan si Alden Richards na sawi sa pag-ibig. Mukhang ito ay ang ipaprioritize niya ngayon na makasama sa isang movie. Ngunit ganun pa man, alam naman natin na kahit sino ang itambal kay Alden Richards ay hindi ito magtatagumpay nang hindi ito si Maine Mendoza. Kaya ang maganda dito, ang priority talaga ni Alden Richards ay si Maine Mendoza ngayon dahil sa mga nakaraang movie niya ay napalampas niya na ito. Sana nga ay hindi palampasin ngayon ito ni Alden Richards dahil matagal na rin itong sinusuportahan at inaantay ng buong ALDUB Nation, lalong-lalo na ngayon na talagang kailangan nang gumawa ng movie si Maine Mendoza at Alden Richards nang sa gayon ay talagang panatag na ang buong ALDUB Nation at nang sa wakas ay matuldukan na kung anuman ang iniisip ng mga publiko sa kanilang tunay na relasyon.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!